Ma'am, nangongopya po si Scarlett sa akin, no? Apakasinungaling mo, Samantha! May nangongopya pala dito. Bagsak ka na sa akin, Scarlett.
Apakasama talaga ng ugali mo, Samantha. Nay!
O anak, anyari sa'yo?
Binagsak ako ng teacher ko. Naniwala kasi siya kay Samantha na nangopya daw ako.
Totoo ba yun, Scarlett? Hindi, Nay. Siya talaga yung nangopya sa akin. Walang hiya yan, ah. Humanda siya sa akin. Tara, anak!
A few moments later.
Ah, ma'am, bakit niyo po kami pinatawag dito? Eh, kasi yung anak mo, sinungaling. Siya naman talaga yung nangopya kay Scarlett eh. Hindi po totoo yan. Para malaman natin kung sino yung nagsasabi ng totoo sa inyong dalawa, mag-quiz na lang kayo ulit.
Patay ako nito.
Humanda ka ng mapahiya, Samantha.
Okay, time's up. Pass your papers. Scarlett, naka-perfect ka. Yes, talino talaga ng anak ko. Samantha, wala kang tamang sagot. Ikaw talaga ang totoong nangungopya. Nakakahiya ka, Samantha. Humanda ka sa akin sa bahay. Tara!
Wag po, Nay!